bugas nga gibaligya sa sa probinsya sa, sa Sugbo nga 20 ang kilo gipahunong una mapar gipahunong una ni Gwendolyn Garcia sa pagpamalig uh, sa pagpamaligya sa bugas nga 20 ang kilo so, maayong adlaw kanatong tanan uh, YouTube friends and subscribers maayong uh, adlaw kanan yung tanan og uh, daghan salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel o sa katong wala pa nakasubscribe sa atong uh, YouTube channel palihog lang kong subscribe mga par para ma-update ka sa atong mga i-upload ng mga video kilit sa akong video mga par na i uh, subscribe button din na palihog lang kong ka-press na para ma-update ka sa atong mga i-upload ng mga video so karon mga par mayong adlaw ka na to. so update ah, ni uh, Gwendolyn Garcia mga par So dili gihapon manaog si Gwendolyn Garcia mga para sa Kapitolyo Kunya, gipadad siya og letter ni sa Ombudsman nga mangayo sorry nga mangayo pasaylo sa iyang pagsupak sa balaod nga gipahamtangan siya og suspension nga unom kabuan buwan sa Ombudsman mga par. Dili gyud siya magsorry. Ay illegal kuno ang gipatuman nga suspensyon kay dili no pwede mga par nga suspensyon ang usaka politiko kung hapit na ang eleksyon kaysa pagtuo ni Gwendolyn Garcia mga par ang pagka suspensyon niya usa kuno ka Pamolitika so dili gyud siya sa kapitolyo ug sa laing bahin mga par ang bugas nga gibaligya sa sa probinsya sa Sugbo nga tag ang kilo gipahunong una mapar mga par una ni Gwendolyn Garcia sa pagpamalig uh, sa pagpamaligya sa bugas nga tag -20 ang kilo gipahunong una ang pagpamaligya sa bugas nga tag 20 mga par kay nakalapas kini sa uh, balaod sa eleksyon nga uh, bisan kinsa nga politiko sama sa pagpamaligya sa mga palitunon nga barato kay na kini mga par sama kini sa usak ka ni kabot buying nya karon mga par si Gwendolyn Garcia nag uh, nagkuwat pa siya sa tubag sa Comelec kung ipadayon pa nila sa Mayo 3C ang pagpamaligya sa bugas mga par so up, so maghatag ta ug update ninyo uh, unya ani mga par sa Mayo 3 kung ipadayon ba ni nila o pamaligya ng bugas nga tag-20 ang kilo. So rin na lang ko ito ba video mga par. Huwag lakang kayong salamat sa inyong uh, pag-subscribe sa akong channel. Kaya itong wala pa subscribe nga na paliho kong subscribe mga par para ma-update ka. Ma-update mo sa itong mga video nga i-upload.